Anderson, dumaraan sa pagsubok. Aktor, umamin nagkulang sa G F. Usap-usapan na naman sa showbiz ang estado ng relasyon ng celebrity couple na sina Julia Barretto at Gerald Anderson matapos ang tila pag-amin ng aktor sa isang panayam na maaaring may pinagdaraanan silang dalawa. Ito ay lumabas sa bagong vlog ni Habe Anzures para sa Pareng Habe Studios na inilathala sa YouTube noong gabi ng ikalabindalawa ng Hunyo. Bagamat ilang buwan nang umuugong ang espekulasyon na naghiwalay na umano ang dalawa, mariin itong pinabulaanan noon ni Gerald sa ilang magkakahiwalay na panayam. Nakapanayam siya kamakailan ni na Toni Gonzaga, Karen Davila, at Julius Babao bilang bahagi ng promo para sa kanyang teleseryeng Sins of the Father, na nakatakdang ipalabas ngayong Hunyo. Sa lahat ng mga panayam na iyon, iginiit ni Gerald na sila pa rin ni Julia at wala raw katotohanan ang mga balitang hiwalayan. Nagdagdag pa sa paniniwalang maayos pa rin ang relasyon nila ang isang viral na video kung